Dito sa aming probinsya, isa sa gamit ng charcoal o uling sa Tagalog ay pampakintab sa mga pan. Yan. Kita niyo yan, medyo marumi ang pan na yan at ating pamam- pakikintabin sa pamamagitan ng charcoal o uling sa Tagalog. Yan. Ikiskis lang natin ng uling sa ating mga pan para ito ay kumintab. Kakaibang kintab. Yan. Sige lang, kuskus lang ng kuskus. Yan. Enjoy mo lang pagkuskus. Kikintab din yan. Yan. Medyo kumintab na siya. Yan. As you can see naman ang result, diba? Makintab. Makintab ang ating pan. Yan, diba? O, gawin nyo na. Ano pang hinihintay nyo?